Hello guys. Hello guys. Ayan, ma-snow pa rin dito sa amin. Kahapon kasi medyo yung temperature niya ay medyo bumaba na. Ngayon, akala namin ay hindi na siya mag-i-snow uli. Pero, ayan, pagising namin ng umaga, ang dami na namang snow. Pupunta kasi ako doon sa ano, sa land. Titingnan ko kung maraming mga ibon doon kasi magpi-picture ako. I love photography. Ayan. Isa yan sa mga hilig ko eh. So, punta muna tayo doon sa ano, sa land. Puting-puti ang ano oh. Ayan oh, ang land shop. At ito yung mga kahoy namin, yung mga puno na nag-ano siya, na tumba. Pangkahoy din yan sa kamin. Kaso, nasira yung aming kamin. So, ang winter namin ay napakamahal dahil gas ang gamit namin. Kaya, hindi namin magamit yung aming kamin. Aming ano, madaming dahon. Ayan. Yung mga ano siya na bumagsak. Ay, aray ko. Tinanggal na ni Habi yung ano, yung kuryente. Kaya ako'y makakapasok na dito. Try ko kung makatawid ako doon sa kabilang karsada. Look at this guy. This guy. <laughs> Guys pala. Ayan. Ito, hindi ako makadaan kasi rito. Kasi ano, parang hindi na ano yung ano, yung tulay. Kasi may nakita akong mga butas.
Uy, madulas na naman. Hindi ko na siya <laughs> nilagay sa bag. Tagal ko nang hindi nagamit tong camera ko sa pag ano, sa pag picture. Kasi mula nung nag-ano ako, nag-YT, ano, ayan, hindi naman ako professional photographer, pero hilig ko lang talaga. Hilig ko lang mag-picture. At saka mag-video, gano'n. Tapos, akin siyang, ano, ipinupost sa Instagram, sa aking, ayan. Ganun talaga. Hindi lahat makukuha mo. <laughs> Sa buhay na marami kang pinapangarap, hindi lahat makukuha mo yun. In God's will talaga. Kung kalooban ng Panginoon na mapasa iyo yon sa ikabubuti mo, ibibigay niya. Pero kung hindi, hindi yun para sa'yo. At hindi rin yun makakabuti sa'yo. Yun lang yun. Kaya kung meron man tayong mga inaasam sa buhay na hindi natin makuha, siguro, either na hindi pa yun ang time na makuha niyo yun, or either na iyon ay hindi makakabuti sa inyo. Ganun lang yun. Okay guys, dito ko na tatapusin ang aking video. At ako'y gusto ko nang uminom. Malamig na. Bye everyone! Ayan, salamat sa pagsama guys. Malapit na Pasko guys. <laughs> Ayan, masyadong ano, medyo busy, pero kinuha ko lang, kumukuha lang talaga ako ng time na makapanood ng inyong mga ano, sa inyong mga LS, mga video nyo, napapanood ko. Talagang sandaling-sandali lang. At yung Ayan, sa mga friends ko sa Instagram, ayan, nakakuha rin ako ng time na ma-picturean ang landscape ngayong winter. Kasi hindi lagi ganito ang panahon dito sa amin. Minsan kasi buong winter, ano siya, ulan. Maulan siya. Hindi siya lagi ganitong may snow. Kaya pag ganitong may snow at sinasamantala lang namin na mag-picture, memories, o diba? Mahilig tayo dyan eh, sa memories. Okay guys, bye everyone. Hello beautiful people. <laughs> God bless you all guys.